O, kumusta yung puso mo ngayon?
Oh. Siyempre. <laughs> Nang kinain, pinagpawis. Pinagpawisan.
Enough ko yung electric fan kasi para gusto ko walang ibang ingay na marinig kundi yung ingay ng tibok ng puso niya, yung kubog ng puso niya, tsaka yung boses lang niya yung gusto ko marinig. Ba't ka namumula? Hmm. Bakit? Ba't sa'yo ko nakita yan? Regalo ni Ate MJ yan.
Ah. Ayaw na daw mabuksan, ako nakabukas. <laughs>
Ah.
Binubuksan siya pa.
Ah.
Kahapon niya dumating, di ba, Tita Jo? Ano, makalawa pa pala?
Merong very, very special. Nagulat ako, kala ko sino yung pumasok. Halos kakarating ko lang ho kasi. Kakarating ko lang ho kasi kaTechRam. Galing 3 days ho kami sa ano, sa aming misyon. Oh. Ginulat ako. Napahawak ko sa camera kasi meron daw po siyang sasabihin, sabi ni Tita Jo. Pero siguro mamaya na yun. Gusto ko muna kitang kumustahin. Ito si Kuya Steve.
Opo.
God bless, Kuya.
Patera?
Eh, ikaw daw ang gagamit niyan. Sabi ni Kuya.
Kuya Dave.
Sabi mo daw sa kanya.
Ah, baka ito yung inaano niya, pang basketball.
Oo.
Dinner mamaya.
Oo nga. Eh, nandito pala yung special someone ni Tita Jo. Ninong Gerald. Ninong Gerald, kumusta po? Mga kaTechRam, kakarating lang ni Tito Gerald nung
Nung Monday. Pero Tuesday ako pumunta dito.
Monday. Hmm. Ba't ganon?
Oo, kinabukasan.
Gumagwapo kang gumagwapo.
Eh, alagang
Alagang Tita Jo.
<laughs>
Okay. Siyempre marami na rin nakakakilala sa'yo. Kumustahin mo sila? Magalaw ka.
Kamusta po sa lahat ng mga katekram dyan?
Pero kinabahan ako kanina, sabi ni Tita Jo may sasabihin daw siya. Parang kinabahan ako doon. Pero sabi ko mamaya na lang. Sabi ko kumustahin muna natin. Kumusta yung work?
Ganun pa rin. Mahirap.
Ganun talaga, no?
Mahirap malayo.
Mahirap malayo. Lalo na pagka meron ka ng special, very, very special someone to your heart na, no?
Hindi naman kasi lagi kaming nag-uusap.
Mm.
Message.
Ah, saan kayo galing, Tito Gerald?
Nagsumama kami kay Kwan Christy.
Mm.
Nagpa-x-ray yan.
O, kumusta yung puso mo ngayon?
Siyempre.
Hmm.
Pinagpawis.
Enough ko yung electric fan kasi para gusto ko walang ibang ingay na marinig kundi yung ingay ng tibok ng puso niya, yung kubog ng puso niya, tsaka yung boses lang niya yung gusto kong marinig. Ba't ka namumula? Hmm. Bakit? Ba't sa'yo ko nakita yan?
Okay, after 5 minutes.
Regalo ni Ate MJ ang...
Ah. Ayaw na daw mabuksan, ako nakabukas.
Hindi ko nga rin agad binubuksan siya pala.
Ah.
Dinadala pala. Nakita mo ba yun?
Hmm.
Pinagbawisan ko. Nakakailang tawa pa lang siya.
Ready ka na ba tayo?
Alam mo bang darating siya, Tita Jo?
Hindi.
Hindi. Sabi niya February pa.
Ah.
Na-extend the contract niya.
Oo.
Tapos nandun na pala sa school.
Oh. Pero alam ng mga ninong-ninangs yung pag-uwi mo, Tito Gerald.
Yeah. Wala.
Kahit sila Tito, sila...
Hindi din. Kahit sa bahay, hindi alam.
As in.
Walang kaalam-alam.
Walang nakakaalam. Pati din yung last time, di ba?
Ah.
Hmm. Kinakabahan tuloy ako. Pero, ano ba?
Ben, halika dito. Nino, halika dito.
Kinakabahan ako sa sasabihin ni Tito Gerald. Sige na nga.
Sabihin mo na. Dapat takarog ka kita.
What?
<laughs>
Wala pa, wala pa, wala pa lumapit kay Tita Jo.
Uy, pinagpawisan niya na.
KaTechRam, wala pa naman akong ligo 3 days. Wala akong ligo nito, mahal eh. Walang tubig kasi doon. Kaya dapat maayos namin yung ano doon. Hindi naman pwede wala namang kakaya.
Paano pala kung isang linggo ka doon, isang linggo mo.
Hmm. Alam na ba ni Kuya Steve?
Pinagpawis.
Pinagpawisan ka, Techram. Alam ba ni Kuya Steve na yung balita?
May idea niya ata.
Mm-mm.
May idea na. Ano, parang alam ko na to. O sige, sa akin mo sabihin na. Ako, harapin ko yung ano mo. Handa na akong pakinggan. Mahal, dito ka.
Kuya Steve, dito. Di ba dapat lahat kasama?
Okay lang, kahit mamaya na lang.
Meron daw ganun dito yung isang upuan daw po nung lahat.
Kasi wala pa naman nakakaalam. Dito pa lang. Eh, parang idea na pa lang naman sila, pero wala pa.
Lapit ka, Kuya Steve. Kasi dapat naririnig lang dito yung kubog ng puso niya tsaka boses niya.
Naka ano po. Ah, okay. Si tatay po.
I really don't know what Tito Gerald will gonna tell me. I don't have any idea. Come here! Ben Ben, come here!
Say it!
Natatakot Ninong.
Ninong.
Punta ka kay Ninong dito.
Let's go to Ninong.
Iiyak yan.
Nasa yung pasalubong mo? Ah, bless to Ninong. Bless, bless to Ninong.
Uy, dapat may masarap tayong ano. Parang nararamdaman ko na kung ano yung ano.
Bless to Ninong.
Wala
Bless.
Eh, tama, tama.
man tayo.
Masarap na ulam ba?
Oo.
Masarap. Aba, birthday ni Nick.
Eh, tama, tama. Birthday ni Nick.
Ayaw nga pala. Come here. Punta ka kay Ninong. Ninong.
It's a love letter.
Hindi pa sila friend.
I don't like it.
No, kasi matagal silang hindi nagkita. Ay, parang hindi pa siya nakalabas nung...
Oo. Hindi, nagkita na sila ng baby. Eh ngayon, mas matured na lang.
Tito John, diyan ka muna.
Yeah.
Kasi may sasabihin daw sa akin. Eh,
May idea na ba siya? Parang wala pa.
Hindi ko alam.
gusto ko nandito ka na din.
Si Tita Flor pa lang.
Baka kumamarites ni Flor.
Hmm.
Depende.
May ikakasal na ba?
Ay,
Hindi ko alam.
Ay. Ay. Ano ba? Ano ba balita? Eh, syempre, ano pa, saan pa ba,
Magsalita.
hindi na nakapagsalita eh.
saan pa ba yan?
Oh, hindi, may sasabihin daw siya sa itay.
Okay.
Maganda pala yung memory ni birthday ni Nico, eh, no?
Quiet muna, quiet muna. Oo, sabi ko nga may dapat, parang nararamdaman ko yung ibig niya sabihin. Sabi ko dapat pala special yung mga pagkain ngayon.
Ayun, tama.
Birthday pala ni Kuya Nico.
Yorme, nakalibre pa tayo.
<laughs>
Hindi na nagpakain.
Okay. Hindi man pinaghintay yung makaligo man lang ako.
Seaweed party!
3 days akong di nakaligo eh.
Eh, maligo ako.
Pero halata naman ba, malagkit kasi
Maligo ka daw muna. Hindi, papahinga ka lang.
Hindi naman.
yung cream.
Parang fresh-fresh mo nga eh.
Okay. Magpapasko.
Ang bango-bango mo nga eh, makikis si Boy Boy. Ah, put this in.
Okay, sige.
Kinakabahan ka ba?
May sasabihin Marites na rin.
Konti pala, wala pa kami sa kalahating nakahintay sa ano to.
Siguro mas maganda kasama na sila lolo't lola.
Pwede. Para
Mamaya na.
Natutulog lang.
Kasi parang nararamdaman ko yung ano, may something eh.
tama, hintayin na lang.
De,
Naku, mas marami mamaya dito dyan.
Sakto, di ba?
mamaya bago tayo mag-start.
Mas lalo siyang kakabahan.
Di ba birthday ni Nico, hindi naman lahat.
Okay. O sige, mamaya. Ano muna, manood muna tayo ng Mary.
Sige, sige, sige.
Okay, sige.
Alright, alright.
Mary patuloy.
Ayan na. Ay! Oh, nasakto.
Mary.
Ay na.
May pahiwatig na.
Baka Nanonood po ako kasi, kaTechRam, para... Kasi bago ako maligo, sabi ko pahinga ko yung pa ako bago ko maligo.
Ah, horror movie? Ah, akala ko horror movie.
<laughs> Naninikip daw yung dibdib niya. <laughs> Kabugin mo kasi.
Hindi yung
Ganun.
Ganyan kapag kinakabahan?
Okay.
Ano, tete?
Buksan ko na ito kasi pinapawisan siya, kaTechRam.
Kahit dati Eh, si Nino.
Eh, pero pag sa interview, di ba nakakakaba yun?
Eh, grabe yung kaba niya nga. Nay, oh, nanginginig yung kuy. Ano ba? Eh, ano mo yung katawan mo ba?
Eh, no, ganun talaga. Tapos siyempre yung
Ha? Ka ba?
Excited ako.
sumasabog yung emotions.
Pero buti, oh.
I'm very, very excited, Kuya Steve.
Ninang, where's the donut?
Hinag ko na siya kanina pero parang masyado akong ano. Ha? Okay.
Hindi pa din naman
Congratulations! <laughs>
Wala pa tito, hindi pa nababagay.
Amoy durian yung bibig ko. Kumain akong durian binigay ni Tito Lee at Tito Corin. Ang sarap po pala nito. Mahilig po ako sa durian pero masarap talaga pagka yung durian candy. Mahal, sa'yo na ito.
Uy, grabe!
Hindi mo makain.
At least Tito Gerald, yung kay Tito Ram na ganito, parang na-warm up na kayo.
Oo.
Hindi ako
Andiyan pa si Tito Corin mamaya.
Si Tito Lito, ay si Tito Paul, mamaya <laughs> dito.
masasanay yung ganun.
Uy, ang grabe yung panginginig niya. Ay, nanginginig siya, oh.
Na ano ka ba? Tama ba yung ramdam ko?
Baka ma-disappoint ka.
Are you...
<laughs> Iba naman yung sagot.
Ah, okay. Ah!
Baka akala nyo to.
May Hindi ko nga alam, baka... <laughs> Hindi ko alam.
Baka iba.
Okay, oh sige, mamaya na lang kaTechRam. Pero...
Parehas kasi nagsisimula sa M.
Ah? Sisimula sa M.
Dalawang word kasi, baka yung isa yung akala niyo tito. Magmamigrate lang sila tito.
What?
Yes. Oo, doon na kami sa Iloilo tayo.
What?
Ba? Oo nga, sabihin ko na, Nay.
Sabihin mo sana Canada eh.
Ha?
Oo nga, doon na kami sa Iloilo after New Year. Doon na kami mag-i-stay doon sa bahay niyo.
Trial lang ito.
Ah, after. Akala ko after ano pa.
After New Year nga.
After ni Raven pa, kawawa naman si Raven, tito.
Hindi, after ng ano nyo.
Hindi, doon na. Doon na lahat.
Ano ba yan? Wedding na ba yan?
Wala pa nga, Tita Jo eh. Parang nalungkot naman ako.
Sure ko ba?
Iba pala yung ibig sabihin pala nila.
Hindi, dalawa nga yan, dalawa. Ako na nagsabi.
Oh.
Hindi, isa lang.
Alin?
Sabi ko, yung kala pala ni tatay, iba. Sabi ko, after New Year, mag-stay na kami ni Gerald sa Iloilo.
Yung mamigrate.
Dun na kami.
Ikaw naman! Ba't di ka lumapit?
<laughs> Alay na ba?
Lumayo eh, no?
Dog.
Dun na kami. Boy, boy, Raven.
Pero, kasi ganun kasi talaga, kuya. Yun talaga yung design ni Lord. Di ba, nadagdagan yung isang bakasyonan natin, Nay? <laughs>
Iniisip ko yung Mary. Ayun o, Mary.
Migrate pala.
Mary?
Ah, hindi totoo, Tita Jo.
Totoo?
Oo nga.
Totoo?
Oo.
Si Tito Gerald daw. Ginagawa si Tito Gerald. Ikaw pa ba? Kilala kita.
Seryoso nga.
Ikaw, hindi niya maiwan si Jillian.
<laughs> Iniwan ka nga kagabi.
Ay, sabi niya,
Hindi ka pa nakaramdam dito, naramdaman na ako ni Tita Jo.
ano ba yan? Di ba na? <laughs> Wala alam si nanay, oh.
Ah, joke! Ah, Diyos ko po, kala ko.
Nagtaka naman ako, naniwala din si Tita Jack.
Hindi, kasi sabi nito nung ano, hindi daw.
Hindi kasi parang iyak si Tita Jo. Sabi ko, ay totoo.
Hindi, mas parang mas feeling ko mas naiyak si nanay. <laughs>
Sabi ko parang iyak si Tita Jo, parang totoo, sabi ko.
Sabi niya, sabi mo ni nanay, totoo nga. <laughs> Sabi niya, ano kasi mo niya.
Lumaki din yung mata ni Nanay Jillian.
Pero, ako kasi 50-50.
Mm. Mm.
Kasi, syempre, yun yung design ni Lord kung saan yung lalaki talaga susunod ka.
Mm.
However naman, maintindihan, sana maintindihan mo kasi si Tita Jo na lang natitira dito.
Kaso mostly wala si Tita.
Oo.
Baka naman, di ba?
Mm.
I mean, sa mga anak ni Nanay Asha at ni Tatang,
Oo.
Siya na lang.
siya na lang natitira. Huwag naman. <laughs>
I mean, na nandyan. Baka ibig sabihin nila.
Ah, I mean, oo.
<laughs> Na nandyan.
<laughs> Buti kinlaro mo na eh.
Oo, nasa abroad lang ha.
Oo, na nandyan. Kasi nasa abroad yung tatlo.
Pero hindi, ano naman yun? Sabi ko sa kanya.
Eh, si Raven!
Tinignan ko lang yung reaction.
Tinanong niyo na ba si Raven kung totoo? Kanay si Be?
Ay, hindi. Loko mo si Jillian.
Kanay si Be?
Ay, oo, tinaw.
Ay, si Jillian. Teka, wait lang. Tawagin.
Mm.
Uy,
Uy, ta! Mababad mood mamaya na lang.
hindi makakakain ng maayos.
Mamaya.
Kasi hindi mawawala sa isip niya yun.
Ay, favorite pa naman niyo yung ano. Oo nga. Huwag na natin paiyak.
Baka hindi pa sumahod, baka.
Kaya,
Eh, si Raven! Ben, bye-bye, tita. Tita Jo, bye-bye. Mm-hmm.
Yung kahit na nangangalay na yung kamay ko sa ano, galing kami sa <laughs> sabi ko, i-ano ko muna yung kamay ko. Tapos biglang may sasabihin daw, napahawak ko ng camera. Tapos
Natawa ko sa reaction mo.
hindi. Nasa isip ko talaga, okay lang yun.
Tinitingnan ko din yung reaction ni Tita. Hindi baka sumasakay din sa joke ni Tita.
Ha? Akala ko nga alam niya na nagjo-joke lang ako. Seryoso
Akala ko.
Kaya kasi nakita gumagano'n yung
pala siya.
Oh, sabi ni Benben. Oh, Ben, ano sabi mo?
Ano?
Oh, beautiful eyes. Beautiful eyes.
Beautiful eyes daw.
Sabi niya, 1 year old na ako mahigit. Beautiful eyes. <laughs>
Seryoso daw yung usapan.
Sige tayo, maligo ka na muna.
Baka daw umalis si tita.
Amoy ano ba?
Eh,
Amoy...
Hindi, kasi
magpapahinga ka muna.
Hindi,
Mamaya na.
papahinga pa.
papahinga ko muna yung pa ako.
Sige, mamaya na tayo.
Manood muna kami kaTechRam. Mamaya po, i-ano po namin yung gusto talaga sabihin ni Tito Gerald.
May idea na ba si Tito Porenta?
Wala. Lalo na yun, walang kaalam-alam yun.
Wala. Ay, pero parang maganda malaman niya para pag mamaya kasi maingay dun.
Saan?
Maganda kasi yung close, ay yung ano, yung quiet lang.
Ah, sige. Sabihin mo dito sa mga kaTechRam, ano yung plano mo? Ito.
Sinabi ko na tatingnan ako talaga.
Oh, ikaw lang nandito, nakaano ko dyan.
Tatahimik naman mamaya lahat.
Kaya nga.
Dito ka titingin sa camera, para kaTechRam mamaya. Yung gusto mo sabihin.
Kasi alis muna ako.
<laughs>
Makabuo ako.
O sige, Raven, kami muna.
Kaya muna dalawa.
Hindi, okay lang. Parang normal na lang.
Lalo siya kasi kakabahan pag ano.
Ang go na, sabihin mo na.
Ganun pa rin, kinabahan pa rin. <laughs> Parang walang pinagbago.
Kaya ayun daw dito sa atin sa Pasko na.
May camera.
Ah, sabihin mo na daw. Kunyari na practice, ayan sila. Tapos, ayan sila, oh. Practice mo na yung sasabihin mo. Kuya. <laughs> Okay, baka mahimatay na dito. Bilisan mo na.
Pero totoo ba yung nasa isip ko talaga? Yung ano na, kasalan na?
Oo.
Oh. Kailan yung plano?
January po sa...
Ah, next. Ah, kalapit mo pala.
Ah, dyan na rin pala. Sabagay, di ba tayo nga lang, 1 week lang.
Kasi inaabol namin yung mga kapatid ko nandito.
Ah, grabe ka, TechRam, kinilabutan ako.
Bakasyon.
No.
Mga nakababa.
Oo.
Kaya yun. Pero if ever, dito lang din naman sa area yun.
Okay. Garden wedding na lang.
Oo, tay. Garden.
Grabe tao, kakasal ka na.
Ang bilis lang, no? Next year na, January.
Kasal ka na, 34 na to.
<laughs>
Walang nagsising-in sa akin.
Oh.
Di ba ba nagsisafety? Yan yun, tay. Kami ikakasal na.
Pero hindi sila uuwi ng Iloilo.
<laughs>
Wala namang problema.
Wait lang! Di ba magsasapapaalam ka nga kay tatay? Magpaalam! Di ba? Sasabi mo, Kuya Ran, kukunin ko na yung kamay ni Joe. <laughs>
Hindi, mamaya mo yan, ano yan, sa lahat.
Oo, masama maganda kasama sila Inda.
Napakatawa.
Dito tayo lahat, tapos maghihintay, naka, ano sa'yo, naka...
Wala yung magsasalita sa
Lalo, hindi nakakapagsalita.
Kung kayo nga lang ba, hindi na makapagsalita, paano kaya mamaya,
Kaya nga.
Kahit yung hindi
ano?
Hindi, tutulungan naman yun ni Tita
nahihiya to, mahihiya sa
Ah, di ba sa Lumar lang at saka birth certificate, Tita Flor?
Iniisip ko pa din.
Alin?
Totoo na ba?
Ah, iba-iba na yun na ibang topic ngayon ta.
Ano ba inisip mo?
Hindi na magpapakasal si Tita Jo?
Ta, sinabi na namin magpapakasal na kami. Kaso nagulat sila kung kailan. Kasi yung target date namin, January. End of January.
Teka lang. Hindi ko pa nga napaprocess na magpapakasal kayo.
Bali yung kanina ta joke lang. Yung kanina ta joke lang.
Ito, totoo na?
Yes.
Oo,
Oo.
May
Pero wag mo muna sasabihin kay Tito Jun, mamaya na.
Talaga.
Tayo lang nakakaalam muna.
kumuha na kami ng marriage, ano namin.
Hindi bumalik talaga ako eh. Para process ko na.
Siguro naglalakad-lakad si Tita. Ha? Ano ba talaga?
Anong marriage ano?
Marriage registration.
Dapat daw mag-assemble lahat, Tita.
Ah, sa...
Para daw
Ah,
Munisipyo.
mabalik yung ano.
oo.
Kaya, tas merong ano, couple, ano,
Mag-assemble daw lahat.
Seminar? Ay, di ba kasi kami
seminar. Na isang
Isang banda kasi kaTechRam, si Tita Jo po, kumbaga sa ano, talagang, ano na, anong tawag doon?
Si Tito, umiiyak na. Parang ano.
Tsaka iba talaga yung ano, yung magkaroon ng sariling pamilya. Tsaka ano naman, talagang panahon na. Kumbaga sa ano, nalaglag na nga lang eh, sa sobrang hinog. <laughs>
Hindi, inantay niya lang
Masyadong
Oo.
talaga na ano, ibigay sa kanya yung...
Sumako dito.
Tsaka naghintay siya ng bigay ng ating Diyos.
Parang last birthday.
Oo.
Ay, di ba si Lolo?
Huwag kayong maingay, mamaya na.
Hindi, alam na. Ay!
Tawa si Lolo.
Si Tatang.
Hindi, parang yung last birthday mo.
Hindi pa pala ako nag-bless kay Tatang.
Ba yan?
Wala nining dai. Datang yabe na kaya.
Para makahabol sila ng ano, makahabol sila mga tatlo, ganun. No, kaTechRam, makahabol si Ninong Gerald ng mga tatlo, apat. Ito naman, sarap na sarap sa candy.
Raven.
Nauna ka na nagpabusog, Raven.
Oh.
Kaya nga, madami pa.
Paano na mamaya?
Wala pa ba yung food ni ano?
Okay. Mamaya na lang po ulit. Okay. Sino po yung sobrang natutuwa dyan sa gagawin po ni Ninong Gerald mamaya? No. Mamaya na lang po, kaTechRam.